So, good morning, good morning mga kaboyboy. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon na sa langit sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating pangatawan, pamagamit natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghanap buhay. Yan. Good morning, good morning Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa anumang pong sulok ng mundo. Hanggang sa nakakarating yung aking mga video, good morning po sa inyong lahat. So, ayan, isang mapagpalang araw po, no? Andito <laughs> naman tayo mga kaboyboy sa dagat. Pero wala tayo sa laot, kundi nandito lang tayo sa tabi. So, mangangawil ako dito ng maliliit na isda siguro kung anong dumawi, pang-ulam lang. At hindi pa tayo makapagpalaot sa malayo, gawa ng medyo alanganin na rin, medyo malakas pa daw doon sa laot. May umuwi kasi may huli din sila pero malakas daw sa laot, kaya medyo alanganin na rin ako sa araw kasi ilang araw lang din ay Sabado na. So siyempre may obligasyon din tayo. Pag araw na ng ano, magasamba tayo. So Huwebes na kasi ngayon, Huwebes. Huwebes. So ayan o, mangangawil na lang tayo dito sa tabi ng pangulam. Kasi may bisita rin tayong paparating, no, mga araw ng linggo. Kaya kung lalaot ako ngayon, lalo na pag hindi pa tayo nakatagpo ng dawi ng isda, alanganin na talaga. So dito muna tayo sa tabi. Siyempre dito tayo sa, ayan, yung tabi, no. Yan naman yung sa amin, no. Malapit lang tayo. Kaya yung ating pamain nga pala ay ano, yung gamit natin ito, maliliit na kawil, ayan, no. Yung ating pabigat, 4 na pirasong tingga. 569 at numero 35 na ating nylon. Yung ating pamain, slice in lang natin mamaya yan. So subukan muna natin ng isda. Pag ayaw kumain sa isda, yung pusit ating ipain. May pamain kasi tayong pusit. Slice in na natin na medyo maliliit. Maliit lang kasi yung kawil natin. Ano? Sabi nung magkakain, ang tipid naman.
Ikaw na. Sige lang, lagas akong ano.
Kanide lami pamasulon sa gabi eh, sugan.
Gabi, lami nga rin mamasol, sa ulo nga nga raw.
Ring mo na.
Dawi mga kaboyboy, dawi. Mahina lang, kay gamay nylon.
Isang ano ah.
Numero 8 lang ni. <laughs> Tikil siguro.
Ako.
Tikil siguro.
Duha na, duha. Lapo-lapo.
Dili. Ay. Yeah. Ito. Yan, may pangihaw na tayo. So, masarap to sa inihaw, kundi sa sinigang. Isisigang natin mamaya sa bahay. Ayan. Let's go. Bubuhayin natin, bubuhayin. Magsigang na tayo ng ating mga huli, no? So, syempre yung ibang huli lang ating sisigang kasi yung malalaki doon sa aquarium, pangbahay na yon. So, ito. Yan natin sisigang, lagyan natin ng kamatis at saka ng saluyot. So, syempre ito ay Pagdating na to doon sa tabi, ayan o. Pagdating na sa tabi yan, doon sa bahay. Yung iba, may lapu-lapu at saka kanuping pa yan dyan sa ilalim. So, magsisigang tayo. Siyempre, kamatis. Ayan, kamatis. Siyempre, hindi yan buo, gagayatin natin. Gayat pang mahirap lang mga kabuyboy, no? Yung hatiin mo siya, hatiin mo ulit. Gayat pang mahirap. Okay. Very good na. Tapos, sabaw. Sabawan natin. Okay. Ito, sabaw lang. Tapos sa dagat na natin hugasan yung ating saluyot. Oh, salang na natin, no? Okay, kayo. Okay pa sa alright mo. Kahit yung mikas. Mikas mga kabuyboy, dinawi pala ito. Hindi natin namalayan. So, abang-abang lang sa pagluto mga kabuyboy.